Wash out mga lodi. So yun mga lodi, kakauwi lang natin galing school. Ay binili na rin akong gagamba, pati kulungan. Napakalaki po ng gagamba na nabili ko. Kung makikita nyo lang po sa video. Ayan po una pinapakita ko, tagsa 10 lang po yan. Pero po yung pangalawa, tag ano yan, tag 20. Pamaya din po papakita ko rin sa inyo yung gagamba na binili ko lahat, pati yung kulungan. At bibili din po ako mamaya ng gagamba. Samahan niyo ako. Ayun mga lodi, kitang-kita natin mga lodi. Yan mga lodi, pinakita ko na sa inyo yung mga gagamba kong dalawang binili ko. Sunod naman yung kulungan. So hanggang dito na lang mga lodi.